Guys, ito na yung nakuha ko. Oh, ang dami. Lalagay ko na sa ito para hugasan. Pwede na din to. Hindi na kailangan bumili ng potato. Alam ko marami pa dito. Gusto kong pang maghukay na maghukay, maghanap. Hi ka, Kate. Hi. Oh, hi ka. Hi. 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 Say hi. Alright. Sama ko si Caitlin. Okay. Yung talong ko, oh. Malapit-lapit na siya. Ayan. Ang lettuce namin, oh. Pataas na ng pataas. Can you hold this, please? Thank you, Kate. Put it here. You can do it? Oh, thank you. Ayan. Ang dami na ng pipino, oh. Ang sarap nito lagyan ng ano, suka. Sibuyas, ayan. Pulutan, pwede ng pulutan yan. <laughs> Tawa ng tawa to. <laughs> Ba't ka tawa ng tawa, ha? Tinagalog. Kala mo maiintindihan ako. Why you always smiling here? You funny with me? I love you too. <laughs> Okay. Ayan na. May pahinog na naman ako na kamatis. Ang dami kong sili doon. Kaya lang parang hindi siya maanghang. Ayan. Libot-libot. May hold my hands. <laughs> Ang cute niya. Sweet. Do you like that?